Hi guys! Welcome back to our vlog. So ngayon po, ang topic natin ngayon ay about po sa allergy. So ako guys, nagkaroon po ako ng allergy nung ano lang po, Biyernes or Sabado. Sabado nagkaroon po ako ng allergy. Uh, ang dahilan kasi noon ay, ang ulam ko po kasi nung na, ng tanghali na yon ay pinakbet na mayroong halong alamang. Ayan po. So, sandali lang yun guys ha. Pagkatapos ko siguro kumain, mga ten, ten or fifteen minutes. Unti-unti nangangati yung mukha ko. Tapos, ayan, kamot ako ng kamot na hindi na nga ako maayos magtrabaho kasi yung araw na yun. Kasi makati talaga, makati yung mukha ko. Ayan, tapos unti, kaka, kakakamot ko siya, unti-unti may namumula, may butig-butig na namumula na dito sa mukha ko. Tapos, yung kilay ko, hindi ko na mapansin, nakakakamot ko. Ayan, natay mo guys, oh, na food-food na yung kilay ko kakakamot. Pagkagabihan, hindi maayos yung tulog ko. Ayan, so, hin-, ganun pa din, nagwas, hinugasan ko kasi sobrang kati. Ayan, tapos, kakakamot, ayan, kamot pa din ako. Kaya hanggang sa namumula na yung mukha ko pag kinabukasan guys niya. Yun nga, pag kinabukasan, pagpasok ko ng trabaho, hindi ko talaga napansin, napansin lang yung ah, sa katrabaho ko na ano daw nangyari sa kilay ko, bakit wala na, napudpud na. So, doon ko lang nalaman sa kanya. Yung pag, ano ko, pag salamin ko, oo nga, kakamot, nagulat ako sa kilay ko na naubos na. Kaya doon ko napansin na yung <laughs> mukha ko, pangit na, may mga butig-butig na mapupula. Ngayon nga, yung sabi niya, buti na alam niya yung gamot ng allergy, sabi niya, ah, bibili daw ako ng cetirizine, pang allergy daw yun. So, ayan na guys, bumili ako ng cetirizine. So, bumili na ako ng tatlo. Kasi, <laughs> pero nabibili natin siya ng seven pesos lang. Kahit sa, sa bibili natin ito siya sa mga ano, drugstore, sa Watsons, or yan. seven pesos lang natin ito siya nabibili. Ah, generic lang po siya. seven pesos lang po. So, medyo effective naman siya guys. Nginom ko siya ng gabi. Tapos, pagka kinabukasan, hindi na siya masyadong makati. Pero, andun pa rin yung pula-pula niya, yung butlig-butlig. Sinabihan din po ko ng isa kong kasama na, <laughs> kasi napansin din niya nga anong nangyari sa mukha ko at saka yung kilay ko kasi, ah, naubos, napudpud na kakakamot. Oo nga eh, kasi sabi ko sa kanila, oo nga kasi, nang dahil kasi dun sa, uh, sa ulam ko na ano, yung may alamang, pinakbet yung ulam ko kasi ng tanghalian. Kaya sabi niya, sabi niya, lagyan mo ng ano yung katialis kasi effective yun, pang ano yun. Ah, para talaga din yun sa mga kati-kati. Ayan, so, ayan, bumili naman ako ng katialis. So ngayon guys, maglagay tayo nito ngayon kasi meron pa ako, medyo makati pa talaga yung mukha ko, pati yung kilay ko. Pero effective siya guys ha, kasi nga dahil dito sa katialis or, at dahil din dito sa cetirizine, naging effective siya. So ayan, lagyan tayo ng kilay na konti kasi <laughs> meron pa. Medyo makati pa talaga siya. Lalagyan natin.
Ayan. Medyo makati pa talaga siya guys, pero nakakatanggal naman siya. Nagiging uh, hiyang naman ako dito sa gamot na sinabi nila sa akin. Yan, meron pa ako dito sa ano, medyo makati pa dito oh. Yan. Katialis lang guys at saka ano, cetirizine. Kasi ano talaga. Dito kasi siya, ang disadvantage lang talaga nito, uh, medyo maamoy talaga siya, maamoy siya ng ano, kahit medyo malayo yung tao, maamoy mo talaga na amoy katialis talaga, amoy gamot. Ayan, lagyan ko tong medyo ilong ko guys kasi medyo makati pa talaga. Ayan. Pero effective siya guys kasi ito nilalagay ko siya ng umaga pagkatapos maligo, tapos ano din paggabi bago matulog nilagyan ko to para maano, nakakahimbing naman to siya ng tulog guys kasi nababawasan yung kati. Nababawasan yung kati niya. Tapos ito nga din eh, malaking tulong din pala to sa akin din kasi naging effective siya sa allergy. Ayan. Tapos ito guys, dahil meron pa tayong isang natira, iinumin na natin to siya. Ayan. Cetirizine, seven pesos lang po ito. Ayan. Ayan, so nagpasalamat din ako talaga sa mga trabaho kasi may concern. Concern talaga sila sa akin. <laughs> Mababait sila sa akin kasi syempre alam nila yung mga gamot or naranasan na nila, nagkaroon sila ng allergy, allergy dati, kaya shinare din nila sa iba. Shinare din nila sa mga katrabaho or katulad ko, shinare nila sa akin, kaya nakatulong din sila sa akin. Malaking tulong din sila sa akin guys kasi mababait sila sa akin, pero ewan ko kung mabait ba ako sa kanila. <laughs> Ayan. So, ayun nga guys, ang dahil dito sa Katialis at saka dito sa po, dahil, dahil po sa Cetirizine, uh, naging unti-unting nawawala yung ano ko, yung butig-butig na mapupula, nawawala na kasi syempre tuwing umaga, ang gamit natin ay Acapulco Soap. Ayan, so ito po yung gamit ko ng Acapulco Soap dahil ito ay para din po talaga ito sa mga kati-kati sa balat. Ayan, so para patunay guys na araw-araw po akong gumamit nito. Ayan, ito. <laughs> Nag-stock po talaga ako nito. Ayan. Ang dami kong Acapulco Soap na maubos ko siya ng tatlong buwan or apat na buwan kasi nga nasasanay na kasi akong gumamit nito. Hiyang kasi ako nito sa katawan. Kaya siguro dahil po sa Acapulco, Acapulco Soap, nawala din po agad-agad yung uh, allergy ko. Kasi para din pala ito sa kati-kati. Ayan. Diba? Nakatulong din. So, para sa mga mga katanungan about po sa Acapulco, Acapulco Soap, ayan. So, may video po tayo nito. Panoorin nyo lang po kung ano po yung mga gusto nyo malaman kung ano bang ano bang meron sa Acapulco Soap. So, yun lang po guys ha. Panoorin nyo po ang video na ito. Kung meron kayong allergy, bumili lang kayo ng Cetirizine at saka syempre kung hindi, Syempre, bumili din kayo ng Katialis kung gusto niyo lang pong bumili. Ayan. At syempre, kung gusto niyo pong bumili ng Acapulco soap, bumili po kayo ito guys dahil ito ay malaking tulong po ito sa kalusugan o sa mga kati-kati sa balat. Nakakatulong po ito, promise po. Kaya ito nga, nag-stock po ako. Madami po akong Acapulco soap eh, kaya araw-araw akong gumagamit para lang po ito sa mga katawan. Ayan. So, nandahil dito, uh, nakakatulong rin po itong gumaling sa aking allergy. Ayan, <laughs> diba? So, yun lang po guys. Sana po ay may natutunan kayo sa videos na to. Sana po kung uh, nagustuhan nyo, pakishare and like na po. Thank you guys. Bye-bye!